Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay John Ryan. Shout out kay Ruel Sampaga.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ngumiti si Han Sanchen, ano? Mas naging gwapo ka ba? Hindi, masyadong mabilis ang paggagamot mo, di ba? Saglit lang at nawala na ang orihinal na pamamaga, kung hindi ako mismo ang nagturo, hindi ko mararamdaman na may nakatama sa'yo. Pagkasabi ni Huya nito bigla siyang may naisip na mali, we can't do this, kung gumaling ka ng maayos, hindi ba magdududa ang iba kung lalabas ka? Ang mga pagdududa ay tiyak na pagdududa, ngunit ito ay nakasalalay sa kung paano ka maglaro, kung mahusay kang maglaro, kung gayon ang mga pagdududa ay maaaring hindi pagdududa. Pinuno, anong ibig mong sabihin? Kung gagawa ako ng mabuti, hindi ba sila magagalit? Hindi ba nila ako matatalo ng husto? Kung gagawa ka ng maayos, mas magiging matagumpay ang plano natin. Pagkarinig sa sinabi ni Han Sanchen, kumunot ang noo ni Huya at nag-isip sandali. Parang ito talaga ang sinabi ni Han Sanchen. Naiintindihan ko, pinuno, sige, malapit na, balik muna tayo. Tumango si Huya, lumipad sa labasan kasama si Han Sanchen, at nawala ang dalawa sa bawang makalangit na aklat. Muling lumitaw, nakabalik na sa piitan. Kinakabahan at maingat na tumingin ang dalawa sa paligid, normal pa rin ang lahat. Next, let's play shift mode. Everyone has an hour, no one stays too long, but no one stays too long, naiintindihan mo ba? Oo, tumango si Huya, then leader, please go first. Ayaw makipagtalo sa kanya ni Han Sanchen tungkol dito, tumango siya at ipinadala sa mundo ng aklat ng langit ni Huya. Sa pagkakataong ito, hindi nagmamadali si Han Sanchen na pagalingin ang kanyang mga sugat pagkabalik, matapos tretuhin ng limang elementong Divine Stone, hindi pa siya masasabing ganap na siyang gumaling, pero at least nakakagalaw siya ng malaya. Sa pagkakataong ito, hindi nakabalik si Han Sanchen na walang dala, nagbalik siya ng malaking halaga ng gamot sa pagpapagaling na inipon ni Huya para sa kanya dati. Matapos ilagay ang mga bagay na ito sa kanyang Shincho na bahay, si Han Sanchen ay nagsimula ng isang bagong yugto ng paggamot ng walang tigil.
Mamaya, pagdating ng napagkasunduang oras, lalabas si Han Sanchen sa oras, at pagkatapos ay lilipat sa Huya para magsanay sa Bawang Tiansho. Ang tungkulin ni Han Sanchen ay itago ang aklat ng langit at obserbahan ang mga galaw ng piitan anumang oras. Sa katunayan, ito ay halos tulad ng inaasahan ni Han Sanchen. Mula umaga hanggang hapon, nagsalitan ang dalawa sa ilang shift, ngunit wala pa ring gumagalaw sa piitan. Sa huling paglabas ni Han Sanchen, malapit nang maggabi ang langit sa labas. Habang nakatingin kay Huya, hindi napigilan ni Han Sanchen na mapangiti ng mahina, parang nagpractice ka ng mabuti. Sobrang nasiyahan din si Huya, ngunit higit sa lahat, nagpapasalamat siya, ito ay salamat sa iyong mga turo, pinuno, at salamat din sa venue na ibinigay mo, pinuno, kung hindi, si Huya ay maaaring hindi makasali sa mga pamamaraan na ito kahit nagugulin niya ang kanyang buong buhay, lalo na ang pagsasanay sa mga ito, sa ganitong intensity ngayon. It's a good thing to have intensity, mag-practice pa kapag nakabalik ka, tonight may be the last Christmas Eve, after tomorrow, everything will be unpredictable, sabi ni Han Sanchen. Matapos itong pag-usapan, alam din ni Huya ang susi sa likod nito, at naging seryoso ang kanyang mukha. Naiintindihan ko na magsasanay ako ng masigasig pagkatapos kong bumaba, at hinding-hindi ko pababayaan ang mataas na inaasahan ng pinuno. I envy you, may time ka pa mag-practice, what about me? Matatalo lang ako, napayuko si Huya sa hiya. Anong ginagawa mo pa? Simulan na natin. Oo. Matapos magsalita si Huya ay naglakad na siya palabas ng piitan ng ilang hakbang at sumigaw ng malakas patungo sa pintuan ng piitan, here comes someone. Maya-maya, nagtakbuhan ang mga kawal na nagbabantay sa pinto. Commander, ano pong utos mo? Dalhin si Han Sanchen sa execution ground. Malamig na sabi ni Huya. Pagkarinig nito, tumayo si Han Sanchen sa piitan at galit na itinuro si Huya. Huya, what the hell do you mean? Damn, hindi mo ba natapos ang deal? Let me continue to enjoy in the prison really. Are you going back on your word? Hindi pinansin ni Huya ang sinisigawan ni Han Sanchen, tinitigan ang mga kawal, at sumigaw, bakit nakatayo ka pa dyan? Hindi mo ba naririnig ang utos ko? Ilayo mo siya. Matapos matigilan ang ilang kawal, mabilis silang natauhan at diretsyong nilabas ang maldita na Han Sanchen. Gayunpaman, ang ilang mga sundalo ay hindi maiwasang sumulyap kay Han Sanchen ng may pagtataka, pagkatapos ng ilang oras na hindi nagkita, bumalik talaga sa orihinal na anyo ang lalaking ito. Lakad! Malakas na sigaw ni Huya at pinamunuan ang isang grupo ng mga tao na ay escort si Han Sanchen diretso sa dating execution ground. Hindi nagtagal, muling tumayo si Han Sanchen, at ang mga galit na sumpa ni Han Sanchen ay nakaakit din ng maraming taong nakaitim na manood.
Go, reintegrate the troops for me, and continue the Han Sanchen thing, tsaka, go and tell them all that this time the gameplay has upgraded. I guarantee that those who didn't hit Han Sanchen before will definitely be able to beat them to their heart's content this time. Oo, nagmamadaling umatras ang kawal at pumunta para ipasa ang mensahe. Huya lumakad hanggang sa Han Sanchen matagumpay sa oras na ito, nakatingin sa galit na galit na tingin ni Han Sanchen, hindi niya napigil ang mapamura, kahapon pampaganya lang, ngayon ang highlight talaga, Han Sanchen, tigas na tigas ka, tahan na. I don't want to know who your spy is anymore. Pagkasabi nito ay nagpakita ng masamang panunuya si Huya. Maya-maya, nag-regroup ang tropa. Lahat, kayong lahat ay mukhang nasa mabuting espiritu. Ngumiti ng mahina si Huya at tumingin sa paligid sa lahat ng naruroon. Ang grupong ito ng mga tao ay hindi masasabing masigla, ngunit at least sila ay sabik na sumubok. Nauwi sa panghihinayang noon, pero ngayon ay may pagkakataon pa silang lumaban muli, ito ay likas na naiiba, tsaka dumating din ang mga sundalo para mag-report kanina, maa-upgrade daw ang gameplay this time, natural, mas curious ang lahat. I know that many of you are dissatisfied with me, this is understandable. I was in the reconnaissance team outside and I have not met you very much. Suddenly, pagbalik ko, I became your superior. All of a sudden, I sex is really hard to take. However, this is a fact, you have to learn to accept it. Of course, I will try my best to integrate with you. Kaya, marami sa inyo ang hindi nakakuha ng Han Sanchen sa umaga, kaya gumawa ako ng mga espesyal na pagsasaayos para sa iyo sa oras na ito. Bago tayo magsimula, hayaan mong hilingin kong lingunin mo ang Han Sanchen. Pagkarinig nito, lahat ng mga sundalo ay agad na tumingin kay Han Sanchen. Bahagyang nagulat ang lahat sa hitsura nito. Dahil sa oras na ito, ganap na bumalik si Han Sanchen sa kanyang orihinal na anyo. Ito, ito Han Sanchen ay namamaga na parang ulo ng baboy kaninang umaga lang, bakit walang masama ngayon? Hindi ba ito masyadong kakaiba? Pwede bang napakabisa ng gamot na binigay namin sa'yo? Tinuro ng lahat si Han Sanchen at patuloy sa pagsasalita. Ngumiti ng mahina si Huya at itinaas ang kamay, lahat, may nakita din kayong kakaiba kay Han Sanchen, tama. May hinala ka bang epekto ito ng gamot sa pagpapagaling? Sa katunayan, kahit gaano kahusay ang gamot sa pagpapagaling, imposibleng gumaling ng ganoon kabilis. I think it should be Han Sanqian's own ability. Bagaman isa na siyang dragon na nakulong sa mababaw, ang isang dragon ay isang dragon kung tutuusin. Dapat mong maunawaan na ang isang payat na kamelyo ay mas malaki kaysa sa isang kabayo, tama. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, maraming tao ang tumango.
Ito talaga ang pinakamakatwirang paliwanag. Patuloy ni Huya, so, kung gagamitin natin ang naunang paraan para pahirapan siya, hindi maganda ang theoretical effect, kailangan nating baguhin ang paraan. Ang isang tao sa gitna ng karamihan ay agad na nagtanong, kung gayon, Commander Huya, anong uri ng pamamaraan ang dapat kong gamitin? Sabi ni Huya, magandang tanong, napakasimple, ibig sabihin, kapag inatake ng lahat ang Han Sanchen, dapat mong dagdagan ang iyong intensity. Ang intensity na sinasabi ko ay tumutukoy sa itim na enerhiya sa iyong katawan, naiintindihan mo ba? We need to use our cultivation to form an inch of strength and hit the inside of his body hard, his body recover very very fast, but what about the inside? Pagkasabi nito ay sumili ang malamig na ngiti sa mukha ni Huya. Huya, ang taksil mo ay dapat mamatay ng mabuting kamatayan, sigaw ni Han Sanchen, galit na galit ang buong katawan. Nakita ng mga sundalo na hindi pa rin sigurado kung ang pamamaraang ito ay isandaang porsyento epektibo ay nakita ang hitsura ni Han Sanchen at agad na naunawaan na ang pamamaraang ito ay tiyak na tatama sa mahinang lugar ni Han Sanchen. Pagkatapos ng lahat, wala nang higit na totoo at epektibo kaysa sa refleksyon ng mga kinauukulang partido. Commander Huya, magaling. Oo, tulad ng inaasahan, ang mga taong nagtrabaho sa intelligence team dati ay gumagawa ng mga bagay sa ibang paraan. Tuwang-tuwa agad ang ilang kawal. Ngumiti ng mahina si Huya, napaka-effective nitong galaw. You're welcome, thank you for your compliments. I'm just using some of the knowledge I know to help you beat Han Sanchen more efficiently and simply, ngumiti si Huya, at pagkatapos, sabay malaking kamay Hui, sige, wala na akong sasabihin pa, ayokong istorbohin ang kasiyahan ng lahat. Lahat ng tao pumila sa isang kolum at simulan ang iyong pagganap. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ang ilang mga kawal ay nagsimulang mapanatili ang kaayusan, at ang malalaking tropa ay nagsimula ring pumila sa maayos na paraan sa ilalim ng utos. Wala pang isang saglit, nakabuo ang koponan ng napakalaking mahabang pila na nakatiklop sa ilang kolum. Not to mention that Huya issued an order to make everyone increase their internal energy, sa ganoong kasiksik na mahabang pila, isang tao lang ang dumura ng laway ay malamang na nagkakahalaga ng Han Sanchen. Lahat, magsimula na tayo. Ang kawal na nauna sa pila ay agad na nagsimulang maghanda. Sa susunod na segundo, isang itim na enerhiya ang namuo sa kanyang kamay, at direktang hinampas niya si Han Sanchen. Boom! May narinig na tunog, at ang suntok ay tumama sa tiyan ni Han Sanchen ng napakalakas. Dahil hindi tulad ng dati, sa pagkakataong ito, halos lahat ay may tinatagong enerhiya, ang sakit ng kamao ay maaaring malutas, ngunit ang enerhiya na kasama nito ay nagdudulot ng malaking epekto.
Sa sandaling iyon, naramdaman ni Han Sanchen na parang ilang beses na umangat ang kanyang mga laman loob dahil sa pagkabigla. Marahil si Han Sanchen lang mismo ang makakaintindi ng discomfort. Itinaas ni Huya ang kanyang kamay para ipahiwatig ang pansamantalang paghinto, at sabay hawak sa kamay ng pangalawang tao. Bagamat maganda ang normal na pagsasanay ng nakaraang unang tao, mayroon din itong malinaw na mga bahid. Bagamat ginamit ko ang aking lakas, ang aking panloob na lakas ay ginamit ng hindi maganda. Pagkasabi nito ay direktang itinaas ni Huya ang kanyang kamay, at pagkatapos, lumitaw ang itim na enerhiya sa kanyang kamay. Dirdiretso siyang gumalaw, tinutukan ang dantian ni Han Sanchen at itinulak ito palayo gamit ang kanyang palad. Bagamat mabagal ang hangin ng palad, puno ito ng nakatagong kapangyarihan. Nasnap, muntik na niyang kuhaan ng litrato sa dantian ni Han Sanchen, pero hindi naman ibig sabihin na hindi masakit sa labas ang lihim na enerhiya. Agad na umapaw ng dugo ang bibig ni Han Sanchen. Nakita mo yon. Kapag may nataman ka, dapat ganito ang tama mo. Tuwang-tuwang tumango ang pangalawang lalaki, naintindihan niya ang pamamaraan ni Huya. Ang iba ay nagpahayag din ng kanilang pangunawa. Satisfaction na tumango si Huya at saka humiwalay. Huya, basta ako, Han Sanchen, huwag kang mamatay, maghihiganti ako sa'yo, galit na sigaw ni Han Sanchen. Malamig na ngumiti si Huya, pag-usapan muna natin kung makakaligtas ka. Matapos magsalita, tinawag ni Huya ang sundalong nasa tabi niya, at agad na sumugod ang kawal, "Commander, ano ang utos mo? Keep your eyes peeled. I am currently short of loyal people, kung gustong umamin ni Han Sanchen, alam mo ba ang gagawin?" Tuwang-tuwa ang sundalo at sinabing, sasabihin ko sa kanila na tumigil ka agad at pagkatapos ay ipaalam sa commander. You're very smart. I'm very optimistic about you. Walang sabi-sabing umalis si Huya na nakataas baba ang ulo. At dito, opisyal na nagsimula ang pagpapahirap kay Han Sanchen. Ang epekto ay ganap na naiiba mula sa nauna, sa pagkakataong ito, ang matigas na lalaki na tulad ni Han Sanchen, pagkatapos na kumapit ng halos kalahating oras, kahit na hindi siya sumisigaw sa sakit, patuloy ang kanyang pag-ungol. Ngunit sa kalahating oras na ito, may ibang eksena sa kampo sa kabila. Pagkatapos ng pangkalahatang pag-unawa sa tatlong libong pagsasanay ni Han, isang grupo ng mga komander ang nagising na lahat at patuloy na nasiyahan sa alak at karne. Kung si Hoya ay kailangang harapin ang ilang maling damdamin at pagpapanggap noon, kung gayon ang kinakaharap niya ngayon ay ang tunay na yakap ng lahat. Buong tiwala nila Huya, dahil wala nang higit na pakinabang kaysa sa dalawang lihim na aklat na ito. Thanks to Kuya Huya this time, wala na akong gustong sabihin, nasa alak na ito lahat. Nang matapos siyang magsalita ay iniangat niya ang ulo niya at nagtoast.
Pagkagalaw niya, itinaas ng iba ang baso at nagtoast. Kinuha ni Huya ang wine glass at ininom ito sa isang lagok. Nga pala, Huya, kamusta ang arrangement ni Han Sanchen? Inayos ko na pahirapan si Han Sanchen para sa ikalawang round. Sa pagkakataong ito, hiniling ko sa mga tao na dagdagan ang kanilang panloob na lakas. Ang layunin ay doble. Ang una ay upang hindi niya makayanan ang pagpapahirap sa lalong madaling panahon at ipaliwanag ito ng mabilis. Sa pangalawang pagkakataon, ang mga panloob na enerhiya na ito ay maaaring mapakinabangan ang pinsala sa Han Sanchen. Alam mo lahat na ito ay tiyak na magkakaroon tayo ng isang malaking kalamangan sa harap ng Han Sanchen na ito, kung pinapayagan ang mga matatanda na gawin ito. Kung alam natin, mahirap sabihin kung may mangyayari sa atin, ngunit pinakamahusay na maging maingat. Tumango ang lahat, mas maingat at mas maaasahan si Huya kaysa sa mga ordinaryong tao. Ninakaw namin ang sekretong libro ni Han Sanchen, mahirap talaga malaman kung ano ang magiging reaksyon ng mga matatanda. Kaya, talagang pinakamahusay na panatilihing walang kamalayan ang mga matatanda, kahit nasa kritikal na sandali na ito. Pagkatapos ipagtapat ni Han Sanchen ang lahat ng mga krimen, tuluyan nang nagpabeya ang mga matatanda, mas mabuting humanap ng paliwanag para ipaalam sa kanya sa oras na iyon. By the way, speaking of this, Kuya, gaano kataas sa tingin mo ang success rate sa oras na ito? O, sa madaling salita, kailan sa tingin mo magkukusa si Han Sanchen para magtapat? Ngumiti ng marahan si Huya, dinampot ang wine glass at marahan itong inubos, pagkatapos ay sinulyapan ang nag-aabang na mga tao, at dahan-daang iniunat ang kanyang kamay.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!